So isang magandang panahon po sa inyo mga kapatid, sa spiritual at sa lahat mga viewers. So dito po tayo ngayon sa isang puno ng kawayan mga guys. So ipakita ko sa inyo guys yung pinapahanap sa akin guys. Mayroon naman na nag-order guys. So ito tayo guys. Oh. Ayan. Dito tayo guys. Umakyat tayo sa mataas na puno ng kawayan. So, mayroon tayong nakita guys. Isang manggagamot guys nag-request sa atin na pinapahanap sa atin. Yung mga ganito guys, oh, tingnan mo guys. Guys. Yan, mula sa kawayan na panumbalik. So ito yung maganda guys, oh. Ayan. So kita mo ya guys, yung isang sanga na nakabuluktot ay nasa, yung isang sanga naman guys ay nasa nakatuhog sa gitna. Yan ang maganda sa mga ano guys, sa mga may kaso guys. So marami pang mga gagawin yan guys. Tulad ng isang mga gamot eh, sinasangkap yan guys. Ginagamit yan sa pampaswerte at sa mga panggayuma, sa negosyo man at sa lahat ng mga business. So ngayon ay pasilip ko lang sa inyo guys na sandali guys. Then dito tayo sa taas na bahagi, si Carpenter and Nature Lover. So yan guys, so araw ng Biyernes, isang mapagpalang panahon at laging ingat po tayo sa bawat lakad natin. So hayan lang guys, so sana ay makatagpo tayo ng kawayan na magkasugat ang buko. Ayun guys. So maraming nag-request sa atin guys, mga subscribers, na baka daw tayo ay makita ng sugat ng kawayan guys. Yung sugat talaga ng kawayan guys ay napakabihira, maliban naman guys kung tayo ay pinagkaloob ng ating Diyos Ama na bigyan tayo at makita tayo. Yan naman na guys, para mas lalong gumagana guys at mabisa ang iyong mga amulet guys, ay dapat natin pangalagaan ng mabuti sa pamamagitan ng cleansing ng ating kalooban at sa ating pakikipag-ugnayan sa bawat kapwa tayo guys, at lagi lang tayong positibo sa ating pang-araw-araw. At kailangan natin pausukin ng incense na galing sa simbahan o insinso guys. Yun lang guys, at lagi tayong panatili na maganda yung ating pakikitungo sa ating kapwa. Yan lang guys, at good luck. Ay ako ay magkukuha lang muna guys ng ganyan guys.
So bye bye muna guys at maraming salamat sa inyong pag-share, like and comment. So magandang magandang tulong na yan guys sa ating munting channel. So hanggang sa muli, hanggang dito lang muna guys. Marami pa tayong mga kukunin guys. So maging ingat-ingat lang tayo guys. Bye bye.